Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Corona kaya to? Kung sino to at ano to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang panalo tayo ngayon. So eto na nga, grabe dahil bagong update sa mga nangyayari ngayon dito sa mundo ng pageantry. Isa na nga dito syempre ang Mister Global twenty twenty-five. Ang kanilang pageant ay magaganap sa October five kung saan naman ang reigning king dito ay syempre si Dom Corilla. Yes, from the Philippines. So ang tanong, mag back to back kaya ang Pilipinas uli ngayong taon na to? Syempre ang lalaban naman sa atin ngayon ay si Jether Palomo kung saan naman ay handang-handa na rin para sa kanyang magiging laban sa Mister Global twenty twenty-five. So tingin ko ba magba back to back? Nako, medyo mahirap to. Mahirap talaga ang back-to-back. Marami tayo ngayon na titignan kung magba-back-to-back ba tayo. Hindi lang sa larangan ng kalalakihan, kahit din sa mga kababaihan, di ba? Meron din tayong mga back-to-back katulad ng Miss Eco International. Andiyan dyan din yung The Face, Miss Grand Philippines. Kasi di ba parang na-turn over nga kay C J Opiaza yung corona. Kaya syempre, Philippines ang may hawak ngayon ng corona ng Miss Grand International. And then, ayun, tignan natin kung kaya natin mag back-to-back doon. Then plus, meron pang Reina Hispanoamericana. Then dito naman, Mister Global. Oh my gosh, talagang nakaka-tense. Syempre, susubukan yung galing dito ni, ni Jether. And then, depende yun sa kanya, sa ipapakita niya, kung mai-impress niya yung mga hurado. Nung una, sabi ko, parang hindi naman kagwapuhan. Tapos, binalikan ko kanina yung mga video ng Mister Pilipinas uh, Worldwide. Sabi ko, in fairness ha, gwapo to. So, yan. Meron siyang kakaibang charisma and then Pinoy na Pinoy yung dating. Ang ganda ng katawan. Kaya sabi ko, ay, may laban din. At matangkad, di ba? Pero sabi ko nga, kahit hindi naman natin makuha yung back-to-back kasi nga syempre depende yan sa organization, depende sa sitwasyon.
Siguro yung maka-top five lang tayo uli, yung mag-runners up lang tong pambato natin dito sa Mister Global, ay winner na yan, <laughs> di ba? So, malaking karangalan na yan para sa Pilipinas. Kaya siguro wag tayong mag-expect ng back-to-back. Siguro nandoon na lang siguro na suportahan natin and then tignan natin yung proseso na ipapakita ni Jeter dito sa laban niya dito sa Mister Global. And then let's see kung ano ang mararating niya. So, maging happy na tayo kung maka-top five tayo. And then, kung magba-back to back tayo dyan, bonus na lang yon. So, yon, di ba? Kasi hindi naman kasi talaga madali yung laban dito. At, syempre, marami din mga kandidato na, na nagpi-prepare para sa competition na to. Hindi natin alam yung game nila. Kaya, siguro dapat maging happy na lang tayo kung makarating talaga tayo sa top five. So, I wish all the best para sa pambato natin. And then, tignan natin kung ano yung ibibigay niya, di ba? Kaya ngayon pa lang, good luck and congratulations, <laughs> di ba? And then ito, hindi lang sa ano Mister Global gagawin dito yung competition, ha? Meron din yung kay Kenneth Marcelino. Dahil ang Mister Pilipinas Cosmopolitan naman ay magkukumpit nga dito sa Thailand kung saan magaganap naman from September two to nine. Ang igsi lang, no? Ito yung third edition ng Mister Cosmopolitan na gagawin nga dito sa Bangkok, Thailand. Ako, ang daming mga lalaki na pupunta dito. Diyos ko, maluloka talaga ako. Grabe. So, ayan, makikita. Actually, si Kenneth, isa to sa mga parang, uy, bet ko. Bet ko siya makita in person, di ba? And then, ayun, I'm so excited. <laughs> Oh, di ba? Tapos ni Kenneth, tatlo sila eh. Tapos ni Kenneth, si ano din, di ba? Si Kurt Bondat. Oh my gosh. So, September din yun. So, tatlong lalaki from the Philippines ang magkukumpit dito sa Bangkok, Thailand. Yung Mister International. Tapos, ayan nga, Mister Cosmopolitan. And then, ayun, yung Mister Global. Oh my gosh, ang saya-saya ng feeling. <laughs> Charot. Anyway, good luck sa mga pambato natin. And then, of course, sana manalo tayo sa Mister International and then sa Cosmopolitan. And kung suswertehin tayo ulit sa Mister Global, di ba? Diyos ko Lord, ang saya. Ang saya-saya talaga kapag male pageant. Ewan ko ba, nasasayahan ako ngayon sa male pageant kasi parang wala masyadong issue, tapos ang saya lang ng feeling, tapos alam mo yon, makikita mo yung mga kalalakihan na ang gaganda talaga ng katawan. Yung alam mo yung makakalandi ka ng bonggang-bongga. So mga kababaihan, hindi masyado eh, nakakairita, charot. <laughs> Hindi, syempre, I love pa rin talaga yung mga pageant ng mga katulad ng ano, katulad ng Miss Universe, Miss Supranational, Miss Grand, mga ganon. Gusto ko pa rin naman yan. At ito nga, kahapon nga, Diyos ko, naganap nga, syempre, ang orientation ng mga kandidata dito sa Miss Universe Thailand. Oho, nakakaloka, Diyos ko, nagpasiglaban yung mga candidates. At ito nga, sabi ni Mister Nawat, favorite. Oho, it's still tight. Oho, the regular is still tense. Oho.
And then one, uh, and one back down. Mm-hmm. So, sino-sino ba yung mga tinutukoy niya? Siyempre si Phuket. <laughs> Isa yun sa mga favorite niya. Si Bangkok. Oho. At saka si Saraburi. Mm-hmm. At ngayon naman, malakas din yung Pathum Thani. Mm-hmm. So, yon. So, sino kaya ang mananalo sa kanila? To be honest, ako ha, para sa akin, syempre yung mga tagahanga, gusto nila manalo si ganito. May mga, ano yan eh, tagahanga. Syempre, yung iba, sinisigaw talaga nila si Veena. At si Veena, syempre, pang-apat na to. So, sabi nga ganon, Mama Sam, tingin mo, ano ay kakatalo dito ni Veena? Syempre, yung communication <laughs> skills niya, kung hindi niya pa na-improve. Pagdating sa Q and A, actually, yung performance niya, walang problema. Kasi yung performance nito, palaban talaga si Veena. At parang feeling ko, talagang ibibigay niya yung lahat para lang makuha niya yung corona ng Miss Universe Thailand. Pero ako kasi, ang tingin ko dito, malinaw na yan kay Veena. Kasi syempre, di ba, sabi nga ni Mister Nawat, as long nakakatulong sa negosyo ko, panalo sa akin <laughs> yun. Yung mga tipong ganon. Hindi nila goal yung manalo sa international pageant. Basta yung goal nila ay umasenso sila dito sa mga pinaggagawa nila. Charot! So, yun. Ako para sa akin, uh, matanda na si Veena para sa ano, <laughs> charot, sa Miss Universe. Kumbaga parang ang dami-daming mas young and fresh, oo. Eh, pero alam na natin kung ano ang kalakalan ng mangyayari dyan. At parang feeling ko talaga si Veena talaga to. Masusurprise ako kapag hindi si Veena at maluloka ako ng bonggang-bongga pag hindi si Veena ang nanalo dyan. Kasi parang, my gosh, pang-apat na to ni Veena. Maawa naman kayo. Ibigay na ninyo yan kay Veena. Kaya lang, pag nanalo naman si Veena, parang malakas yung laban nila sa Miss Universe. Kaya parang feeling ko, sana sa iba. <laughs> Charot. Anyway, hindi. Parang eto lang yon. So, et, kumbaga, ano to eh, uh, si Veena, parang nakikita ko talaga na siya ang mananalo dito kasi nga sa sobrang lakas niya. And then plus bihasa na siya. Kumbaga parang, parang kumbaga, siguro plus point na doon yung pang-apat niya na to, pang-apat niya na tong laban, kaya siguro sa kanya na ibibigay. Ang kahinaan kasi ni Veena yung Q and A. Kung papansinin ninyo sa lahat ng laban niya, pagdating doon sa Q and A, hindi niya nakukuha talaga yung mismong corona dahil sa Q and A siya lumalagpak. Tatlong taon na magkakasunod na laban niya na laging top five, top five, top five, then nadadali siya sa Q and A. So ngayon, parang feeling ko hindi naman masyado makuda or maraming tanong dito sa Miss Universe Thailand kasi nga pag-aari na to ni Mister Nawat, so iniiba na nila yung format kung saan makakagaang at mapapadali kay Veena. Pero kasi si Veena kasi, isa to sa mga potential dahil pag nakita mo naman siya in person, sasabihin mo naman, nako, isa talaga siyang matibay na Kandidata na lumalaban dito. At ginagawa talaga ni Veena yun lahat. Kung titignan mo, pumunta ka sa mga event, nandoon siya <laughs> lagi. Na hindi ko alam, inimbitahan ba siya dito or umattend lang siya. Yung mga tipong ganon. Sa lahat ng ano, lahat ng event, pinupuntahan niya talaga. So nagtatrabaho talaga siya ng maigi. Kumbaga pinapalawak niya yung market niya, pinapalawak niya yung yung ano niya, yung community niya. So talagang pag lum- naglakad siya doon sa mga pinupuntahan niyang event, sumisigaw talaga, Veena, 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 more than doon kay Preo. Mm-hmm. So sabi ko nga, si Veena, very strong. Si Phuket naman, yung nakita ko, matangkad din si Phuket at potential din. Kung hindi siya mananalo ngayon, pwede siyang bumalik next time. And then, mga ganon, bata pa naman kasi, pero talaga isa din to, nakakatakot din kasi ang tangkad, plus may ganda din. Pero mas ano kasi, kumbaga, mas luto na yung ganda ni Veena. Yung kumbaga parang si Veena, alam niya na kung anong gagawin na styling. Eto parang nagsisimula pa lang na umingay ang pangalan. Si Preo naman, para tong si ano eh, si Miss Taguig, oo, yung beauty niya, pag nakita mo siya in person, maganda. Pero pag dinikit na siya kay Veena, si Veena kasi yung orahan na parang, pak, oo, oo, ganon. Kaya parang feeling ko si Veena talaga yung mananalo. Si Pathum Thani, hindi ko pa siya nakikita in person kasi hindi naman ako umattend doon sa event nila. Kasi may importante pa akong ginawa. <laughs> Charot. Kaya, ayun, <laughs> nawindang ako. Anyway, congratulations kay Veena. Ngayon palang good luck, di ba? So, tingnan natin. Malalaman natin yan sa August kung si Veena nga ba ang makakapag-uwi ng titulong Miss Universe Thailand. My gosh. Kulang na lang, ano, iiyakan niya talaga yan kapag natalo siya. Parang feeling ko, ha. So, yon. So, sumunod, sumunod natin, chika. Eto nga, syempre, Katrina Llegado, Mama Sam. Tingin mo, siya kaya ang mag-uuwi na ng corona, ng ikalawang corona para sa Supranational. Mm-hmm. Maraming beses na natin tinatry, eh, no? Hindi natin mauwi-uwi. Andiyan dyan si Pauline Amelinckx na naging first runner-up. Tapos, si ano, yung sumunod kay Pauline, naging Miss Asia. Tapos, yung sumunod naman kay ano, kay doon sa Miss Asia, si Tara Valencia naging, ano ba? Ano bang posisyon? Third runner-up. Mm-hmm. Tapos ngayon naman si Katrina Llegado. Maraming nagsasabi na kung mukhang si Katrina Llegado na talaga ang makakapag-uwi ng corona ng Miss ano, Supranational sa susunod na taon. Ako para sa akin, magandang opportunity to para kay Katrina Llegado. Siguro kailangan niyang i-prepare talaga yung sarili niya sa lahat ng aspeto ng competition. So wala siyang dapat na sinasayang kasi yung ganda nandoon na talaga. Maganda talaga si Katrina Llegado kahit naman nung lumalaban siya sa Miss Universe Philippines, yung nakita ko yung mga videos niya. Sabi ko, in fairness talaga kay Katrina, sobrang ganda, no? And then, Pinay na Pinay yung dating. So, ano na lang talaga, kailangan lang talaga niya i-prepare yung sarili niya ng todo-todo mula sa mga aspeto. Ayoko lang sa performance niya, yung ginaganon-ganon niya yung hair niya. So, ayun. So, medyo sana bawas-bawasan niya yun kasi hindi talaga nakakareyna. And then, I think, ano, gayahin niya si Tara Valencia na parang ang tahimik lang pero grabe yung paghahandang ginawa mula sa mga styling, yung mga wardrobe niya na ginamit, talagang pasabog. So, sana ganun din si Katrina Llegado. And then, plus yung mga ayos, so yung makeup, so ganun dapat ang i-prepare niya. Plus yung pasarela talaga, yung pasarela na, alam mo yun na, ayoko yung ginawa niya nung Miss Universe Philippines na parang patawalk. <laughs> Nakakaloka kasi siya doon. Parang hindi ko talaga siya nagustuhan doon. Pero alam ko sa kanya na mapupunta ang Supranational kasi sabi niya, ah, kung hindi siya manalo ng Miss Universe Philippines, gusto niya talaga, ang, ang purpose niya kaya sila sumali dyan sa Miss Universe Philippines ay para makuha ang titulong Miss Supranational. Kasi yun talaga yung ini-aim nila. Hindi naman yung Miss Universe Philippines. Tapos, nakita ninyo, sa kanya ibinigay yung corona, o di ba? Kahit na yung performance niya ay gewang-gewang, eh, sa kanya pa rin ibinigay. Sabi ko nga, dapat nga ibinigay ito kay ano, Yllana Aduana. Kasi si Yllana Aduana, pasabog din talaga at saka paandar din. Pero mas binigay nila kay Katrina Llegado na para sa akin, okay din lang naman kung kay Katrina nila ibinigay. Kasi talaga yung beauty talaga ni, Kat- ni Katrina, parang feeling ko, pag dinala mo to sa Europe, ay nako, pagkakaguluhan to at panalo, di ba? So yon. So sabi ko, okay na din. Better luck next time na lang kay Yllana Aduana. Saka si Yllana Aduana kasi wala siyang ibang gustong corona kundi universe lang talaga. Hindi niya gusto yung mga ibang corona. Kaya ang binigay sa kanya talaga yung ano, ang ibinigay sa kanya yung runners up. <laughs> Oo. Pero kung tinanggap niya, I think mapupunta din sa kanya yung Eco International. Kasi parang feeling ko meron siyang background sa Miss Eco, ah, sa Eco Environment, di ba? Sa Miss Earth. So parang feeling ko yun talaga. But hindi niya tinanggap eh. So, okay na rin naman. At the end of the story, okay na at happy naman ako sa mga girls. <laughs> So, di ba? And then, ayun. So, syempre, looking forward nga tayo kung ano yung ipapakita dito ni Katrina Llegado sa darating na Miss Supranational sa susunod na taon. But feeling ko, corona to. Mm-hmm. Corona na para kay ano, Philippines. So, makukuha na natin yan. Basta galingan lang niya, huwag niyang sayangin. So, ayun nga, tulad nga na sinabi ko, dapat baguhin niya lang yung mga dapat niyang baguhin. Mag-focus dapat siya sa pagtitraining para, alam mo yon, sure win. <laughs> O, diba? So, yun. So, kayo ba guys? Ano guys ang tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, tingin ninyo, corona nga ba? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa support at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan. Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!